Isang paalala lamang po. Opo. <laughs> Isang paalala lamang po. Lahat na mapapanood nyo dito sa video o makikita nyo sa video ay pawang professional lamang po ang nakakagawa. Hanggat maaari, kung may mga kapatid ka na bata, patulugin mo na. Patulugin mo na ng tanghali, patulugin mo na sa gabi. Kung gagayahin mo naman ang makikita mo sa video, make sure 100% ang kondisyon ng katawan mo. Gaya ng mga makikita mo. So yun lamang po. Tara, kwentuhan tayo. Makikita natin na sobrang basic lamang akyatin itong Mount Balakbak. Hindi nakakapagod at hindi rin nakakahingal. Sadyang kailangan mo lang ng tapang na loob at pagmamahal. <laughs> Kailangan mo. So yun, nandito kami ngayon ni Kuya Rain sa Wawa, Sitio Wawa, Barangay San Rafael. Punta kami ng Mount Balakbak. Biglaan, bigla ko sinundo ni Kuya Rain sa bahay. Nag-aalmusal kami, biglang dumating si Kuya Rain. Well, maganda naman ang panahon. Oh, ganun, nakikita dilim against the lightnings.
Ito muna tayo. Mga 10, 10, 20, 10, 15.
Mamimili muna kami ni Kuya Rain ng kanilang ulam. <laughs> Bigla-bigla sumusulpot sa bahay si Kuya Rain. Walking, walking, no biking. Ito na kami guys. Papunta na Mount Balakbak. Ayan. Dito na kami.
Sapa.
Ha?
Sitio Sapa.
Sitio Sapa.
Yeah.
Tapos, nandito daw kami sa Sitio Sapa. Papunta ng Mount Balakbak.
Yun oh.
Oh, parang tiki oh.
Ayun yung sapa.
Ay, ano, deer.
Ito pala oh.
<laughs> Ay, kapag ganun yan, deer. Ay, deer.
Dear, <laughs> dear, dear.
Kala ko kasi lagi kausap ko eh.
Siyempre, yun naman lagi mong kausap eh.
Morning po. Ay, kita na lang.
Magandang umaga po, tay. Magandang umaga po.
Ayun, ayun. Tara, tara, tara.
Ayun oh. Oh, ayun oh. Guys oh. Oh. Wala, basa talaga sapatos natin.
Lighting.
So, dadaan-daan kayo dito sa ano, sa mga bahay.
Ano pa, isa pa.
Ayun guys oh. Oh. Diba? Eh, no. Eh! Sige kuya, mapabasa mo na yan. <laughs> Oh. <laughs> Wala rin eh.
Wala, hindi na nababasa ito eh. Agad-agad eh. Parang bota to eh. Oh, yun oh. Tama oh. Sayang.
Oh, santol oh. Ang ganda naman dito.
Kaya.
Tapos tabi nyo pa sapa. Masarap akyatin ang Mount Balakbak. Gawa ng malilim dahil sa mga puno at syempre may sapa rin sa gilid. Kung gusto mo magtampisaw, magrelax, pwede ka maligo.
Oo nga pala.
Basta pag ganito kaganda yung dadaanan mo, panigurado yung nasa susunod dito medyo...
So, dito oh. Nakaraan kami.
Ay, titindahan.
Ah, ayan. Dito ako tumatambay.
Ano, di tayo? Natay tubig.
Ayan, naglalabas si tatay.
It can't stay the same. If I put it all on the table.
So, ito po yung price sa campsite. Ayan, so ito po yung price ng Nona's Nature Camping Place. Camping and hiking package. So sabi dito, number 1, whole day, 6 a.m. to 5 p.m., 1,000 pesos. Good for 10 packs na po siya. Teka, parang malabo yata yung kuha ko. Anyways, basahin ko na lang. So 1K, 10 packs or less, inclusions, camping site, pitching fee for your own tent and natural infinity swimming pool. Overnight naman, 4 p.m.
4 p.m. naman to hanggang 2 p.m. the next day. 1, 2 for 10 packs or less. So same inclusions din with single mountain hike. So whole day siya. With hiking naman to, 5 a.m. to 5 p.m. 10 packs or less sa 2K. So campsite, infinity pool, and tour guide sa Balakbak or Susong Dalaga. Kapag twin hike naman, dito naman tayo. So medyo silaw eh. No? So dito naman sa twin hike, overnight stay in campsite with hiking, 10 packs, 2.7 naman to. So campsite, pitching fee for the tent, infinity pool, and tour guide sa Balakbak and Susong Dalaga. Amenities, 50 pesos sa basic kitchen utensils. Pag may kalan naman with LPG, 500. Pag butane, 150. Magdadala ka nga lang ng butane mo. Or pwede ka bumili sa tindahan. So, yun. So, pool table, 150 additional to. Kubo for 5 to 10, 1K. And kubo for 2 to 4, 650. Tent 1 to 2, 200. And tent for 3 to 4, 300 naman siya. Ito po yung tent, 200 and 300 pesos. 1K naman sa kubo. There you go. So, ayan. Yun yung mga inclusions nila dito. We take a look dito sa pool. This is what it looks like. Ayan yung batis pala. Ayan, tas ito yung CR. Then this is the pool. Ayan, galing dun sa baba yung tubig. So, yan, pwede maligo. Basketball court and may kubo din doon. Pwede ka ba siguro mag-pitch ng tent doon. May mga lighting din sila dito sa gilid-gilid. So, cozy na yung lugar. Tingnan nyo naman, nasa loob ka ng gubat. Dining area, solar light, table. Ayan. So, ito yung kubo. If you take a look at that. Ayan.
Ayan guys, oh. Oh, ayan oh. Ang linaw. Pag ganun dito yan, oh. Pag ganun, papunta doon. Ligo tayo mamaya. Kasi Kuya Rin. Ligo tayo mamaya. Para
Walang kalaban mo dito.
lamok.
Lamok. Natutumba naman ako ng lamok.
At ito na nga. Nagsisimula na ang matinding akyatan. Ayun na. Sabi ko, maputik. Oh, dulas.
Tapos binabala ko pa. Binabala ko pang umakyat gamit bike. Ako po. Ayan, hali lang.
Hindi, parang dito tayo. Parang alam ko kumaliwa ako eh.
Ay,
Ano nakalagay yan? Hindi, wait.
may mga ano yun, di ba? May mga karatula yun eh.
Umaga tayo.
Saan kayo?
Balakpak po. Doon po ba? Ah, doon.
Ah, doon sa kabila.
Yung tuba.
Ah, nanguha kayo ito ba? Nagtitinda po kayo ito ba?
Tatay.
Ay!
Ilan taon na kayo, tay?
Bata pa.
<laughs>
78 sa August 6.
78? 70?
Oh.
Para? Lakas tatay oh.
Okay.
200 lang. Hali may order na ngayon, nakabili na.
Ay, nabili na. Sayang. Saan kayo tayo para alam ko kung saan po kung kayo pupuntahan.
Yun sa bahay ko. Sa pasok mo rito, umangat ka kaunti, yung bahay sa kanan.
Ano po pangalan niyo?
Guillermo.
Kili.
Tatay Guillermo.
Kilala po kayo ni ano, Ate Rowena.
Oo. Oo.
Ay, tatanong ko lang kay Ate Rowena.
Sige ta.
Tibig.
Tibig. Sa English.
Type din ng pig yan eh.
Ah, type din siya ng pig tree yan daw guys oh. Pig tree daw to.
Hilig sa mga matutubig na lugar yun. Tsaka yan, oh, yung parang nyog.
Oo.
Yan, pig din yan.
Ah, palalay lang. Yan. Ito yung mga kalamansi ano. Yan. Ito yung mga kalamansi guys. Ay, dulas. Mukhang kailangan ko na bumili ng sapatos ah. Na, naiiwan ako eh. Teka, mali ako ng dinadaanan eh.
Ayan, lagyo.
Guys, Mount Lagyo. Ayan. Mount Lagyo. Makikita nyo sa video na hindi talaga nakakahingal at hindi nakakapagod akyatin ang Mount Balakbak. Dahil sa sobrang taas nito, basic na basic lang sa amin. Signage. Mount Balakbak, papunta daw doon. Kaya,
Hingal ka.
ganda na guys oh. Eh, may taas oh.
Yan, kung ano ka dyan, susunod ka dyan.
Pag kumanan daw dyan, hindi ko na ituturo. Pagod na ako eh. <laughs> Mount Balakbak. Diretso lang daw. Let's go. Ayan guys. Ayan o. May sign ulit. Mount Balakbak. Doon ulit. Ito ulit tayo. Medyo nasa kawayanan na kami. Ito, nasa kawayanan na kami. Senyales to na malapit na doon sa Mount Balakbak. Konti na lang, pagod ka na. Naririnig niyo ba yan? Naririnig niyo ba yun? Yung hingal ko, naririnig niyo? <laughs> Malapit na tayo. Wild chicken. Malapit na tayo. Malapit na. Grabe. Ano ba itong pinasok natin? Ayun yung dam. Nakikita niyo ba yung dam? Ayan. Mount Balakbak. Ganda dito. Tayo, bawal magkano na pagkagagamit ng kwarto?
Karaniwan niya, walang gumagamit dahil
Ah, wala po. Ah, tent po talaga. Pero kapag may gumamit po, halimbawa po may mag-rent
ang pagkakaalam ko sa anak ko, 300 yata.
per head.
Hindi, yung kuha, yung overnight, 300 ang isa.
Yung rent na.
Pag umaga po.
Doon sa 300, kasama na yung CR, kitchen, at saka yung mga tent pitching, tapos kung ano dyan ang kuhan, wala na yun, kasama na yun sa 300.
Ah, malaki. Ah, po.
Ngayon, kung gagamit ka ng kubo, ibang bayad yun. Hindi kasama doon sa 300.
Ah, po.
Overnight ako yan yung 300.
O, overnight. Wala nang limit yun sa oras. Pati paggamit ng tubig, paggamit ng CR, tsaka yung sobrang oras, kasama na yun sa 300. Halimbawa, pumunta ka dito ng Lunes, Martes ka na ng hapon, 300 pa rin yun.
Okay po.
Tapos kung gumamit ka ng kitchen, tapos yung tubig, wala namang, oh, kasama na yung 300.
Kasama na po sa 300 yun. Ah, saan ka pa?
Kada isang tao.
Oo, akitin mo lang talaga to. <laughs> Ang kati ng binti ko. Grabe pagod. Nag-aalmusal lang ako sa bahay, biglang sumulpot si Kuya Rin eh. Niyaya ako bigla eh.
Kaya sa taas.
So yan. Akit daw kami ng summit kasi may treehouse daw dun sa taas.
So guys, nandito na kami. Nandito na kami sa summit. Ayan guys, oh. Pwede kayo mag-bonfire. Pwede kayo mag-bonfire dyan, oh.
Ano, paglabas nyo. Yung kalsada paakyat na yon, puro kakawatihan yung gate.
Yung mismo, sa may harap ng pagaling niyo dito.
Jerome po.
Jerome. Happy birthday po sa inyo kay Jerome.
Ay, salamat po.
Nangyari ng campsite.
Ay, mga nagbablog din kayo, sir.
Apo. Isa sa pinagpapasalamat namin sa mga oras na to ay hindi namin binalak talaga na umakyat ng Mount Balakbak. Wala kaming plano na kahit na ano. Ang dala lang namin, pera lang para sa pagkain. Pero nakakatuwa talaga ang pagkakataon na binibigay sa atin ng Diyos. Kasi pag akyat namin dito, kaarawan pala ni Kuya Jerome. Siyang may-ari ng Mount Balakbak.
Pagdaan dyan, minsan yung mga aso ko, iwanan lang dyan ng mga yung sobrang saging. Kinakain naman ng aso ko yun.
At ang maganda dito, plano na namin magpaluto kahit pansit canton, na libre pa kami kasi nga birthday niya. Pinakain kami ng pansit at ang pinakamasarap sa lahat, nakipagkwentuhan kami sa kanila.
Sir, magdadasal ka daw di sir.
<laughs> Dito po kayo kay Jerome.
Sige, mag-pray na.
<laughs> Para ilang naman po may babalik po namin sa inyo sa pansit sa ano eh.
Sige, sabihin niyo ano.
Hindi, sabi naman po sa word ng Lord, di ba ano? Bigyan mo lang ng malamig na tubig yung lingkod din ni Lord.
May blessing.
I-reward na yun eh. Hindi lang po tubig yun eh. May lasa yun eh, pansit yun.
Special.
<laughs> Special po yun. Sige po, pag-pray po namin kayo.
Sige po. Salamat.
Sa inyo na yun. Alam nyo ba na may paa ang ating mga panalangin kahit ang salita ng Diyos? Bakit? Ulitin natin, wala tayong kaplano-plano na aakyat tayo ng Mount Balakbak. Hindi tayo handa, pero dahil sumama ta kay Kuya Rain, may ginawa ang Lord. Kasi hindi natin alam na baka may mga taong nagpe-pray para kay Kuya Jerome. Para may pag-pray siya. Kasi bakit? Walang aksidente o insidente sa ating Panginoon. Lahat ay nakaplano ayon sa kagustuhan niya. Di ba? Malaking bagay ang naranasan natin kahit napagod tayo. Pero may isang tao na nag-welcome sa atin at nakakilala siya sa Lord. Kaarawan niya pa. Kaya sobra-sobra yung blessing na meron siya. Yung time na yun, naririnig kayo ng Lord. Nakita ni Lord yung hirap niyo nung oras na yun. Specific that time, yung oras na yun na pinakamasakit na nangyari sa inyo, hindi niya tandang-tanda ni Lord yun. Kaya suddenly, babaguhin po ni Lord lahat na pinahintay niyo po, ibibigay po ni Lord. Ang puhunan niyo lang, maniwala lang kayo.
Salamat po. Happy birthday po.
Salamat po. Galing ng pray nyo. Tama yung mga pray nyo.
Yung totoo lang, sir.
Kung ano
Maraming salamat kay Jerome sa pag-welcome sa amin ni Kuya Rain. This is MusiklistaStories. Ito ang kwento natin. Next episode, may pinuntahan tayo dito sa Barangay San Rafael dito sa Montalban, Rizal kasama ang ating mga kaibigan. Siyempre, hindi mawawala ang kulitan at kainan. Paano ba yan? Magkita na lang tayo sa susunod na episode.
In ways that I didn't expect. Parts of me I'm finding again.